John Rex Laudiangco ng Commission on Elections. Attorney John, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa R M N Manila D Z X L News five five eight, sir.
Magandang umaga po, Sir Aljo, at sa lahat ng taga-subaybay ng R M N Manila D Z X L.
Bumuo daw kayo ng task force para imbestigahan yung biglaang paglobo ng bilang ng mga botante? At bakit ho?
Tama po, dahil nakita nga po namin na yung ilang lugar po dito sa ating bansa ay kinakitaan namin ng biglang pagtaas po ng mga nag-apply sa mga kanilang mga registered voters. Ano? Kaya nga po ito'y sisiyasatin namin. Ano bang nagdulot nito? Meron po bang anomalya? O kaya po meron ba talagang dapat makita na paglabag sa mga batas na titignan po natin? At dahil dito po inatasan ng COMELEC ang isang task force sa pinumumunuan po ng isa naming Regional Election Director para siyasatin. May autoridad po sila na pumunta sa mga lugar at mga bayan na to at tignan ang lahat ng records po na natanggap ng COMELEC.
Saan saang uh, lugar po ito, Attorney uh, Laudiangco?
Opo, nakita po ito, meron pong isang lugar sa Nueva Ecija, meron din po isang lugar dito sa Makati City. Asahan ninyo po yung paglalabas ng kanilang report once na ilap natapos na po ang investigasyon ng task force.
Opo. Ah... Uh, sa Mindanao, ilan po ang uh, naitalang uh, porsyento pong pagtaas kung meron po kayo listahan dyan? At ano ng mga bayan po ito?
Opo, wala po, wala pa po sa ngayon.
Wala pa? Okay, sige po.
Pero ang nakita po namin, eh, nagre-range po yung biglang pagtaas ng thirty to forty to fifty percent.
Wow.
So yan po yung tinitignan po namin, bakit lumaki ng ganoon.
Ano ba ngayon ang dapat lang na dalhin? Tapos ng registration, tama ho ba? Tapos na eh.
Tama, tama po, Sir Aljo.
Ano, ano pong mga requirements talaga para makapagparehistro ang isang botante?
Practically, ito po ay isang valid government-issued I D at para po sa mga kababayan natin na walang I D, yung barangay certification na may litrato, larawan, pangalan, birthday.
Okay.
At kung wala pa rin po talaga yung mga barangay na hindi makapag-issue niyan, yung pong affidavit of identification. So ito na rin po yung tinitignan namin na baka maaring naging dahilan bakit dumami ang rehistrante botante. At titignan din natin, totoo bang mga residente sila ng mga lugar kung saan sila nagparehistro?
Meron yata ang desisyon ng Korte Suprema at sinabing dapat ay kahit na barangay certificate pwede nang gamitin bilang requirement sa nais magparehistro bilang botante?
Tama po, ano? Kaya nga po pinatupad po yan ng COMELEC dahil alam naman po natin hindi lahat ng kababayan natin ay merong government-issued I D. Meron po talagang wala, kaya nga po pinahintulutan natin. Pero merong safeguards po na inilatag tayo dyan. Una, tignan kung talagang residente ba ng barangay, nagmamatch back. Kasi hindi naman po basta certification. Dapat may larawan, dapat may pirma, may address at may birthday. At lalo na pong ganyan. Kaya nga po katulad nito, may mga nakita tayong lugar ng pagtaas, hindi naman po pababayaan ng COMELEC yan ang hindi sinisiyasat. Titignan po natin kung totoong mga residente ang mga nagsipag-apply.
Kung nakita natin may problema po sa kanilang uh, pagpaparehistro, ano po mangyayari sa kanila?
ay maaari po nating matanggal po sila dahil tandaan po natin, hindi basta nag-apply ka for registration ay automatiko na registered voter ka.
Aha.
Kaya nga po dumadaan tayo sa Election Registration Board hearing kung saan may pagkakataon na i-oppose ka. At katulad po nito, hindi na namin hinintay na may nag-oppose. Titignan na po namin kung talagang yung mga nagsipag-apply ay mga residente ba, anong dahilan, ba't bigla silang dumami?
Okay, may time frame ba tayo para malaman kaagad natin, sir, kung uh, may anomalya dito at uh, ma-action ng kaagad?
Bagamat wala naman pong isinet na time frame dito, pero alam po namin at talagang inuutos po ito na mabilisan dapat ang pagkilos dito. Dahil tandaan po natin, inaasahan na namin na mag-iimprenta kami ng balota sa December at dahil dyan, kailangan ma-finalize ang listahan ng botante, pati na rin listahan ng kandidato. Kaya po mabilisan po ang aksyon ng Comelec dito.
Ito ba'y uh, first time po na discover ito ng uh, Comelec uh, sa ilalim ng uh, liderato ni uh, uh, Chairman Garcia? Biglang pagbo, paglobo ng mga bilang ng mga botante?
Opo.
Questionable pa?
Opo, first time po ito. Pero may naganap na rin po nito kung matatandaan nyo dyan sa lugar sa may Pasay, Makati area, kung saan talagang pinuntahan namin.
No.
Bakit ang dami-daming mga, mga nagsipag-apply doon sa isang maliit na eskinita malapit po dyan sa L R T.
Aha.
At natuklasan nga po namin, lumalabas mga factory workers. At dahil po sa investigasyon na yan, hindi na po kami tumanggap ng company-issued I D.
Ay.
Kung matatandaan ninyo, talagang government-issued I D na lang po.
Oh.
Dati po kasi pwede ang company-issued I D. Pero dahil sa insidente yan, tinanggal po namin yan sa maaring gamitin at nanatili tayo dun sa mga proof na nabanggit po natin.
So, ano ba itong valid I D? Dapat government-issued I D.
Tama po, government-issued I D po dapat. Kung wala man yan ay yung barangay certification. Kung wala man yan ay affidavit of identification na kailangan sumpaan sa isang notaryo publiko.
Kasi maaaring uh, hinakot yan ng ilang, uh, kandid ng ilang kandidato taga ibang barangay, nagparehistro diyan gamit ng kung anong I D. Tama ho ba yan? Isa sa mga nakikitang ginagawang pang-abuso ng ilang mga kandidato para sila manalo.
Ta- Tama po, yan nga po ang tinitignan namin kung merong naganap na hakutan po.
Allah. Okay, sige po. Antayin namin ang report po ng task force. Ngayon naman ay uh, tinitiyak po ng Comelec na ilalabas na ang uh, inyo pong uh, desisyon or hatol dito sa two hundred twenty-one petition sa mga kandidatong pinadedeklarang panggulo, nuisance candidate, bago matapos ng Nobyembre. Hingi lang kami ng update dito, Attorney John.
Opo, no, kasunod na nga po ng pagtanggap ng mga petisyon, tinitignan na ng aming Clerk of Commission kung balido o tama yung mga petisyon na naisampa at na, nalagak sa kanila. Kung tama po at maayos ang petisyon, ay iraraffle po ito sa isa sa mga divisions ng COMELEC. Dalawang division po kasi meron. At yun nga po ang sinasabi ni Chairman Garcia, pipilitin pong matapos ang lahat ng ito sa division level by October. Kung may aapila man po sa kanila by motion for reconsideration, pipilitin matapos ng Nobyembre, nang sa gayon po by December. Final ng listahan ng kandidato, final ng listahan ng botante, start na po kami ng pag-imprenta ng balota.
Okay, sige. Ah, uh, dadaan ito sa due process, tama ba? Lahat na kung saan ibibigyan ng uh, mga kandidato magpaliwanag pa sa posibleng pag-disqualify sa kanila.
Tama po kayo.
Pero mabilis lang po ito.
Tama po, medyo mabilis po ang proceedings pero sisiguraduhin po namin ang due process at may pagkakataon ng lahat na sumagot at tumugon doon sa mga kaso po na tinanggap nila.
How about yung mga kandidato natin for National Local Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao?
Inaasahan po natin ang filing ng mga certificates of nomination and acceptance, regional political party representatives, pati na rin po yung mga certificates of candidacy ng mga legislative district representatives nila mula November four to nine. So asahan din po ninyo ang masiting pagtutok ng COMELEC dito, pati na ng aming security partners nang sa gayon po maging kasing ayos po ng filing ng C O C yung magaganap dyan sa Bangsamoro.
Ilan na po ang pa- partial list ng mga senatorial candidates ngayon? sixty-six pa rin ho ba?
Tama po, nananatili pong sixty-six at yung pong one hundred seventeen ay may kinakaharap na petition to declare as nuisance candidate.
Okay. Okay, so dadaan pa ito sa matinding pagsasala, partial list ng sixty-six senatorial candidates. Papaano po?
Opo, yung, yung sixty-six po, unless siguro merong magpa-file sa kanila ng kaso na petition to cancel C O C o kaya petition for disqualification, medyo okay na po sila yung sixty-six na yan dahil nasala na po ng Law Department. Ang makapagpapabago na lang po sa estado nila ay kung may magsasampang ang kaso na nabanggit ko. Yung one hundred seventeen na lang po, yan din ang tinitingnan natin kung meron ba diyang magagrant yung as nuisance candidate o meron naman pong madedenay yung petition ng Law Department kung saan ay maidadagdag po sila dun sa sixty-six.
Sandali po, ano pong kasong pwede isampa sa kanila dito sa sixty-six na mga uh, partial list na itong mga senatoriable?
Doon po sa question sa kanilang kawalan o kakulangan ng qualification, ang tawag po dyan ay petition to cancel or deny due course sa candidate. Meron po sa C O C. Mapapile po yan within twenty-five days nung pagkakafile ng kanilang C O C. Para naman po doon sa mga nahatulan na na-disqualified, may mga ruling na o kaya na-convict na sa krimen na maaring nag-a-attach ng disqualification na penalty o kaya po may lalabagin na batas panghalalan simula po nung nag-file ng C O C, ang tawag naman po dyan ay petition for disqualification at maari po yung ma-file. Basta hanggat hindi na po proklama ang isang kandidato, pwedeng-pwede pa pong mag-file ng petition for disqualification.
Okay, petition for disqualification dahil sa conviction. Ano po mga kasong ito?
Hmm. Maari po ito yung sa mga kaso po na election offense kung saan isa sa access penalty ay perpetual disqualification to hold public office. Doon din po doon sa mga na-convict po sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, lalo na doon sa mga nahatulan po ng Office of the Ombudsman na may mga dismissal at perpetual disqualification to hold public office. Yan po ang maaari maging subject ng disqualification. Pati na rin po kung na-convict sa isang felony na meron pong moral turpitude, ito po ay maaring maging grounds for disqualification. At kung may lalabagin pa po silang mga panuntunang iba o halas panghalalan mula po sa araw sila ng C O C, ay maaari pa rin po silang makasuhan ng petition for disqualification.
Ano ba ito mga crime involving uh, moral turpitude, Attorney uh, John, para maliwanagan ng ating mga kababayan botante?
Opo, ang tawag po natin dito ay mga krimen na maaari may kabuktutan ng pag-iisip. So yung pong mga heinous crimes yan, yan po yung mga, mga kaso na may patungkol sa honor at iba po po patungkol sa paglabag po sa ating Anti-Graft and Corrupt Practices Act, mga, mga paglaban sa pagpapabagsak ng gobyerno tulad ng mga sedition, yan po yung ilang kaso na maaring magdulot ng disqualification.
Okay, sige po. Maraming salamat, Attorney John Rex Laudiangco ng Comelec. Good morning!
Magandang umaga po, Sir Aljo.
Good morning!